So guys, bago tayo mag-start, lutuin muna natin tong ating patatas. Isa po ito sa ating mga ingredients na isasama natin mamaya sa ating bagong recipe. So ihulog na natin dyan sa ating kumukulong mantika. So ayan guys, golden brown na po yung ating 10 pieces na maliliit na potato. Atin na pong tatanggalin. I-set aside po muna natin to para mag-proceed na tayo sa ating next step. Ayan guys, naglagay na po tayo ng konting mantika kasi mag-i-start na po tayong lutuin yung ating bagong recipe for today. So ayan guys, unahin natin ilagay yung ating white onion. Ayan, pa golden brown lang natin. Next, lalagay natin yung ating garlic. So mga guys, ang una natin ilalagay ulit itong ating chicken. Ayan, i-mix lang natin dito sa ating ginisang mga bawang at sibuyas. So guys, pagkahalo natin ito, yung ating naunang bawang at sibuyas, i-cover lang natin para magkatas itong ating chicken. So yan guys, tatakpan lang natin. Guys, ilalagay na natin yung ating ibang ingredient. So maglagay tayo ng laurel. Yan, 4 na pieces. Next, maglagay tayo ng konting paminta. Wala tayong buo, yung medyo rock na lang. Yan. Sunod, lalagay natin yung ating Knorr cubes. Lagay na natin to. Next, yung ating pampasarap. Yan. Sunod, yung ating toyo.
The next, yung ating suka. Then, haluin natin ng marahan kasi baka tayo ay matalsikan. Yan, hintayin lang nating manuot lahat ng ingredients nilagay natin dito sa ating chicken. Ayan guys, lagyan na po natin ng konting water, konti lang. Yan. Then, i-mix lang natin ulit. Then, i-cover lang natin. Balikan natin maya-maya. So, yan guys, ilalagay na natin yung ating patatas. Then, mix lang natin ulit. Yan, pagka-mix niyan guys, ilalagay na natin din yung ating susunod na ingredients. Isa sa pangpasarap nitong ating gagawing, itong ating recipe for today, ang ating chicken adobo. Special chicken adobo. So, ilagay na natin. Lalagyan po natin siya ng all-purpose cream. Yan, i-mix lang natin mabuti. 5 hours later. So yan guys, done na po tayo sa ating bagong recipe for today, ang ating creamy chicken adobo. Done na po tayo. Salamat po sa panonood. Sana po nagustuhan niyo po itong ating bagong recipe for today. So guys, hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat. Tara! Kain tayo!